Okay, okay. Gugupitan natin ngayon si Master Reynold. Master, lagyan natin ng balabal yan para hindi ka nag-ano. Hindi ka mabubukan. Walang iyang buhok ito. Parang ermitanyo. Ilang taon ka na hindi naliligo. O, pakis muna. O, dapat ako, ikikis mo rin. Kiss mo ako, bili. Ha? Kaibigan ko yan eh. Ba't talaga mga kaibigan? Dapat sweet. Para hindi na pwede gamitan ito ng ano. May asawa ka na ba, Reynold? Ha? May asawa ka na? Ilan? Eh, sinasabi ko sa'yo eh. Akala mo kasi lahat ng babae pwede mabaliw sa'yo ng habang-habang buhay eh. Ayan, nangyari sa'yo. Ikaw ang nabaliw. Sabi ko sa'yo, isang babae lang, tama na. Eh, tinatlo mo. Hindi mo alam, yung palang sumuko na babae, eh, yung pala yung mahal mo, ayan. Nasaan ka ngayon? Lumilipad na naman ang isip mo.
Ah, bumalik ko natin makikita ko.
Ano pangalan ko?
Ganda.
Yan, akala ko nalimutan mo na ako eh. Kababarangay kita. Ilang taon ka na hindi naliligo? Ha? Ilang taon ka na hindi naliligo?
Dalawa.
Dalawa? Dapat maligo ka ngayon. Ayaw sumama sa bahay namin eh. Bibigyan sana kita ng house and lot eh. Ikaw, ayaw mo namang umayos eh. Gandang lalaki oh. Ay, ang ganda ng smile mo ngayon oh. Kamukha mo na ngayon si Elizabeth Oropesa. <laughs> Nakakapit na yung buhok sa ano eh, no? Patalim eh.
Yung umaga na, andyan sa harapan.
Ha?
Oo, kumakan ba yan?
Walang iya ang buhok mo, Reynold.
Ibahin mo ng ano, arnica.
Gagawin ko itong Dingdong Dantes nga eh.
Babalik ka ba?
Oo pare, sa isang araw paalis na ako. Naghahanap nga ako ng isang barbero eh. Kaya lang, ako, kailangan dapat marunong magkulay. Expert sa ano, sa kulay. May alam, baka may alam ka.
Wala eh.
Ah, oh, Reynold, buhok mo. Parang buhok ng mangkukulam. Pakis nga ulit, papabuenas. Ah, ina mo! <laughs> Na, naangat ako. <laughs> Nangyari naman kasi yung buhok nito eh.
Gumawa mo kasi pare eh.
Oh, ang tagal ko hindi ginulong eh.
Sa karinderya.
Saya-saya ng kaibigan ko eh, oh. Tangina, bigla nakangiti eh, oh. Huwag ka naman dodroga, ha? Pag yung bumili ka ng droga, pinagbilihan ka, ituro mo sa akin, ipapahuli natin sa pulis, ha? Ha? Papahuli natin sila sa pulis. Oo, mabait to.
Lagi ang pinagtitripan ng mga bata dyan sa ano eh.
Buti, hindi sila pinapatulan. Wala silang magagawa pag pinatulan sila nito.
Ayan, tropa. Papopogiin na kita. Para naman kaaya-aya ka sa mga taong nakakaharap mo. Kaya lang nakakalungkot nito, masakit. Paano na pag-alis ko? Sino nang dadamay sa'yo? Sino nang makakasama mo? Babalik ka na naman sa dati. Sana meron pang katulad ko na gumabay sa'yo habang wala ako. Pero huwag kang mag-alala, tropa. Saglit lang ako doon. Hintayin mo pagbabalik ko. Pagbalik ko, tutulungan kita. Hindi ko hahayaan na ganyan ka na lang habang buhay.
Pare, paresin mo lang ito na lang ang building. Diyan ka lang, huwag kayo tatayo, hindi pa tayo tapos. Salamat, pare, ah. Nabungkit yung dulo ng daliri ko.
Saan ba tayo pinunta mo?
Brunei. Huwag ka lang tumingin sa iba. Gusto ko, hindi mo pwede gawin ang mukha doon. Mas maganda lalaki sa iyo.
O, teka lang, ano ko dito? Tangina, Dingdong Dantes na naman ang buwakan ng inang ito.
Rakratin mo na rin yung ano, balbas.
Oo, aahitin na rin yung balbas.
Para malinis.
Parang hindi mukhang ermitanyo. Nagmundang kaibigan ko eh. Nagmundang ermitanyo eh.
Parang di tunay, no?
Hmm.
<laughs>
Hmm. Alisin natin yung mga balbas mo tsaka bigote. Hmm. Para sabihin naman ng mga tayo malinis na malinis ka.
Siguro na.
Naiyak na naman ang kaibigan ko eh. Oh. Huwag ka nang umiyak. Nandiyan yun eh.
Naiyak ba?
Hmm.
Nakita si Tropa eh. Unang yan. Tagal ng panahon eh.
Dahil nagawa. Ginusto mo yun eh. Maging ano eh. Joker. Dati gusto ko rin mabaliw, di ba pare? Sabi ko, mag, ano, mag-aral tayo kung paano tayo magiging baliw. Kaya lang, ini, iniwan mo ako, hindi ko na gusto yung pagiging baliw. Eh, ayoko. Ikaw na lang. Kumagala, pare. Ibibili kita ng gatas ng manok. Hmm. Di ba? Ang ina transformation ni Reynold Diwa, no? Ang gandang lalaki, oh. Ano, mga brother and sister? Masasabi niyo pa bang wala sa katinuan ng kaibigan ko? Ano? Oh, di ba? Oh, kiss mo ako. Oh, kiss din kita. Tayo na. Oh, di ba? Ang gandang lalaki ng kaibigan ko. Ano? Oh, di ba? Hindi ka mapapagkamalang wala sa katinuan niya. Tsaka, ayan, oh, may bagong damit pa. Los Baños. O, di ba? O, yan tinapay mo. Huwag mong pababayaan yan, ha. Baka mawala yan, ha. Mm. O, di ba? Ang gandang lalaki ngayon ng kaibigan ko si Reynold. Masasabi, masasabi mo bang wala sa katinuan niya kaibigan ko yan? Harap dito. Ah, paano yung ano, yung pogi, pogi, pogi. Yan. O, di ba? Eh, si Reynold ngayon. Pogi-pogi na, oh. Di ba? Ah, ah, talaga naman. Ang lalaki ni parang Reynold ngayon. Sino magsasabi na wala sa katinuan niya kaibigan ko? Di ba, Brad? Ano pangalan ko?
Ano pangalan ko?
Yan, yan.
Yan, tara.